At yun mga bossing, bali sa mga nagmi-message nga po pala sa akin, saka sa mga nagtatanong kung paano gumawa ng septic tank na pang low budget lang o poso negro mga boss. Ito po yung video na to. Yan kung nakita nyo mga boss, dapat po talaga yung septic tank natin o poso negro is 3 chamber po siya o tatlong kwarto mga bossing. Pero ito po is pang low budget nga lang, kaya isang kwarto lang po siya mga boss. At saka dumi lang po talaga ng tao yung papasok dito. Bali yung galing sa banyo tsaka sa lababo is sa kanal lang po yun, didiretso mga bossing. Kaya yan kung nakikita nyo. Sa halagang 3K nga lang po pala ito mga boss. Pero kung nakikita nyo, hindi pa nga po pala natin nabubuhusan yung mismong slab niya. Bali kinabukasan mga bossing is bubuhusan na natin to. At sa mga nagtatanong din kung dapat bang buhusan o flooringan yung ilalim mga boss, bali sasagot ko hindi po. Gawa nga ng para masipsip po ng lupa yung tubig mga boss para matagal po siyang mapuno. Bali yung ilalagay lang talaga natin sa pinakailalim niya is graba lang po mga bossing. Hindi po natin siya kailangang buhusan ng konkreto mga bossing.